Morning, morning. Malapit na kami sa aming <laughs> destinasyon na. And before I forgot, salamat, salamat sa tanan ng mga supporters. And hopefully, maubos ang banana cake. But, hindi, wala rin sanang content ah, kasi malapit na. But i-content ko lang para tawa kayo ah. Kaya ano no, kung busy ka no, we cannot avoid na mag-forget tayo. Nakita niyo ito sa kamay ko. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Ya, katawa-tawa kayo na lang diyan magtawa kayo. Kasi hindi na ito ma-edit, i-direct ito upload eh. So every morning, nakuha ako dito ng aking mask dito. So it was happened, akala ko wala akong mask. And then I found out after delivery doon, nakita ko may mask dito, may mask dito. Durog. Yan. <laughs> Durog, durog. So katawa-tawa no, aalis sana ako ay suli. Suli anak Nalaglag kasi.
Makita doon sa likod eh.
Aalis na sana ako ah, na ganito. So dalawa, pang punching bag yan. <laughs> Lalala. Katawa-tawa no, dalawang mask ni Lalala for today. Hopefully, nakapag-smile kayo while watching for this. Lalala.